Ay, ang anak ko yan. Ayan mga tol, no. Dito po ako sa malaking kahoy mga tol. Ayan po. Parang may dumadaan dito mga lods. Parang may dumadaan dito. Ayan o. Dito po ako sa likod ng kahoy. Ayan na.
Kailangan mapaldo-paldo tayo!
Ayan mga tol, no. Buti na lang hindi nila ako nakita mga tol kasi dito po ako sa ilalim ng ano. Dito po ako sa ilalim ng ano, kahoy. Nakatago po ako dito sa likuran. Ayan po. Marami pang ano. Isa ko na may, may ano, may nakasunod daw yung sa kanya. Huminto yung isa mga lods. Bumalik po ako sa may kawayan.
Bumalik po ako dito sa may kawayan mga tol. Baka dito lang yung anak ko. Dito po ako ngayon sa, sa may puno ng kahoy. Ay, ng mangga.
Kaya mga kampi ko. Ito lang dito mag-isa. Anon? Sila sa kabila. Kami pa kami. Hindi kami maubos. Kaya mga kasama ko.
Ay, ang anak ko yan. Tara, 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 tara. Sino ka? Huwag hindi mo ko nakilala. Ina niyo, ina, ina mo ko. Anong ginagawa mo sa kanya? Anong ginagawa mo sa kanila?
Inaubos ko sila.
Sige.
Kunin ko lang yung camera ko.
Kunin. Halika, bilis! Baka makita tayo. Dali. Dito tayo, dito tayo.
Ito ba talaga yan?
Ha? Ewan ko muna tayo. Dito, dito. Dito, dito, dito. Dito. Bakit may kamera ka doon? Bakit hindi mo ako nakilala kanina?
Dili, dili. No, waka waka kailan sa kuha. Hmm? Lingkod. Bakit may dala kang kamera dong?
Edwin yan.
Wait, wait. Bakit ka biglang tumakbo kanina? Hindi mo ako nakilala.
Taranta kasi ako.
Ah, nataranta. May gani ka nakasibat ka, no?
Hmm.
May kay imong nadala na cellphone ni Edwin.
Hmm. Nakuha na ko na kanina pagdagan ako.
Ah. Dugay na, dugay na, ta, wa na. Dugay na kay kano ko nakitaan ba? Unsa gibuhat nila sa muha?
Wala akong gitaman.
Uy, nya. Koy pag-orab koy dalang. Ang darida, pagkaon. Wa na gyud ni ba? Biyabas. Hmm? Sus, biyabas ang gyud akong na kuha ganina. Hmm.
Yan na lang, busog na ko.
Baka sa pagbaba natin, makahanap tayo ng
Kailangan pa tayo makababa para makabalik ako sa pag-aaral.
hmm, sige.
Kailan ba? Kailan daw ba pa, planong bumaba?
Pag ano na na timing uh, timingon na to ba nga walay mga bandido nga naka atang-atang sa tuwa kay Ikado eh abi mo ko ako kaila kailas ko ganina ba?
Naratol ko ganina.
Uh-huh.
Daghang bandido ng lugar ah.
Gani no. Gani kay ning gani kay dali ra kay ka kaganina nga naka dagan. Ingon jud ko ba nga wa man gyud kaila akong anak. Murag na trauma ka ba?
Naratol ako ganina. Kailan mo?
Hmm.
Paturo ako kung paano i-upload yan.
Buti nga ni eh, kuha mo man. Kamera ni Edwin. Kasi yung ano, yung mga bandido yung kahawak ng kamera. Kasi inagaw mo.
Kailangan na tayo makalabas para makabalik na ako sa pag-aaral.
Oo nga. Ilang araw ka na na ano, hindi nakapasok sa pag-aaral.
Ano ba plano mo yun ngayon?
Mag ano lang tayo. Magmasid-masid muna tayo para makababa. Hindi tayo pwedeng bumaba na padalos-dalos kasi hindi tayo, hindi natin alam kung yung da- dinadaanan natin. Para hindi na ta ma, mag, ah, maghiwalay ulit.
Hmm.
Hindi ka nagkita ay kita ba?
Buti na lang marunong ako lumaban.
Gani, oo nga no. Kasi matapang ka rin, kagaya, kagaya ko.
Ang dami mga bandido dito.
Yan yung ginagawa ko araw-araw na hindi mo alam na
Nga pala, bakit ka may dalang kamera?
yung uh, vlogger po ako. Hindi hindi mo alam yung ginagawa ko araw-araw sa bundok. Pag lumabas ako sa ano, sa bahay natin, pupunta ako ng bundok. Kaya yun ang ginagawa ko. Kaya sa ngayon, na alam mo na na vlogger ako. Yung yung ginagawa ko is tumulong sa kapwa na sugpuin yung mga bandido. Kaya uh, ayaw ko nang ayaw ko nang malaman mo na ganito yung ginagawa ko sa trabaho ko.
Bakit di mo sinabi sa akin?
Kasi gusto ko lang po yung uh, makatulong po ako. Kaya hindi ko na sinasabi sa iyo. Kaya kaya hindi ako nagsabi sa iyo. Baka magalit ka ba? Tara. Mag ano tayo sa oh, lipat tayo.
Lipat tayo, lipat.
Siguro doon tayo.
Saan?
Doon, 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 doon. Sige, mauna ka.
Ikaw na mauna.
Hindi.
Hindi ko kapis kabisado itong lugar na to.
Oh, sige. Sige dito. Dito tayo sa ano, baka makita tayo dyan. Saan ba yun, ano?
Yun po, nakita na po kami ng ano, mama ko.
Baka may, ay, maraming lampinig dyan. Oh, yung kahoy. Marami, baka kagatin tayo. Dito siguro tayo. Dong, dili dong. Dirita, dirita. Oh, ito po, no, dyan po yung anak ko sa likod ko. Ah, nakita na po kami. Ah, nataranta daw siya kanina. Kaya bigla siyang, dito tayo. Ah, nataranta po siya siguro kanina daw. Kaya bigla siyang tumakbo para hindi niya ako nakilala. Kaya tinanong ko siya kanina, bakit hindi mo ako nakilala kanina yung tinutulungan kita. Nataranta po daw siya.
Salamat no na ligtas na po yung anak ko mga tol no. Kaya sana sa ngayon po is uh, kailangan namin ng kailangan namin makababa no, kasi para makabalik na po ito sa pag-aaral no. Pero kailangan na siya sa pagbalik niyang pag-aaral, kailangan niyang may kasama-kasama na siya na ah, malaki, mas matanda pa sa kanya para hindi na siya galawin ng mga bandido no. Kasi lahat kami ng mga vlogger po is ah, inisa-isa po kami no. Ah, yung mga kasama ko, yung si Kuya Dax, yung pamilya niya, dinukot ng mga bandido. Kaya ah, parang inisa-isa kami lahat no. Lahat ng kami ng mga hunters po is yung mga pamilya namin yung target nila mga tol. Kaya sa ngayon po, hindi na ako maging kampante no na mag-aral siya na siya lang po ang mag-isa. Kaya pasasamahin ko lang yung ano ko, yung mas matanda pa sa kanya na pag, pag pumunta siya doon sa pa, sa ano, sa paaralan na may kasama na siya na mas matanda pa sa kanya no.
Hanap tayong pagkain.
Sige.
Nagutom na ako.
Tara, tara. Baka may ano doon oh. Tara. Pero magdahan-dahan muna tayo baka may
Ngayon, maghahanap muna kami ng pagkain. Kaya maghanap kami tayo dito.
mm, halika. Huwag kang lumayo sa akin. Mm.
Di ko muna.
Upo ka, upo. Dito muna kami. Di, ano eh, ganyan mo yung camera mo. Iikot mo, ikot. Dito, di. Inga, ingari, ingari. Dito, kay, ano, parang ma, ano tayo. Oh. Dito muna tayo kasi, ah, safety tayo dito. Malaking,
Mamaya na ba tayo maghanap ng pagkain?
mm, ika lang. Ah, magmasid-masid muna tayo, baka lusubin na naman tayo. Ah, hindi tayo makalabas agad dito.
Yung pagkain ko kasi nandun sa ano, sa isang bag ko. Kaya yung bag ko na isa, nandun lang po sa, uh, iniwanan ko talaga yung bag ko sa isa na, yung bahay na abandonado po. Ay, magmasid-masid muna tayo dito. Oh, marami, wala na kang, ano, wala kang jacket ba? Oh, daghan kay pinakaglamok. Oh. Ayo. Talaga yung ano, sobrang sama ng labi. Si Commander Gangis yung nagdala sa iyo.
Oh.
Ah, ito po yung anak ko is magrereklamo na kasi masakit daw yung ngipot, ngipin niya.
Tagal na itong masakit. Pero pinagtiis ko lang.
Na tiniis niya ang sakit ng ngipin niya.
Wala naman tayong pera pang ano nito eh.
Ilang kay baki uh, pagbaba natin, maghanap tayo ng ano, tambal na ano, nagrereklamo na yung mga lods, oh, yung anak ko is nagrereklamo na po kasi uh, masakit po yung ngipin daw niya.
Pinagtiis ko lang.